Pinaghahanap na ngunyan kan Nabua Municipal Police Station ang suspek sa panghahabon sa sarong milk tea shop sa Zone 3, Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, aga kan nakaaging Sabado, Abril 27. Pwersahan na niraot kan suspek ang kisame kan milk tea shop ngani makapanghabon. Sigun kay Police Corporal Jonard Bufete, ang tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station, pig-aaram na ninda ang pagkakabisto kan suspek na nahagop sa CCTV kan shop.
Regarding kaning robbery incident, igwa na po ng persons of interest. Meron na pong persons of interest ang PNP Nabua and nagka-conduct po ngayon ng further investigation para po mahuli na yung mga naggawa po ng robbery.
Sa report kan Hepatura, alas 8:30 kan parehong aldaw kan mai-report sa inda kan mismong tagsadiri ang insidente, makalihis na madiskubre ang pangyayari. Posible man daang may mga kasabwat ang sospek.
Upon po validation ng PNP, pinuntahan po yung area, nakita po doon sa CCTV na napasok nga po yung nasabing establishment.
Although po sinahiling naman sa CCTV footage, sarong tao lang, pero po ang duda ta, dai man yan magibo ning solo-solo siya. So ang duda po, mga duwa or tulo nag-iiba, ining nagibo kaniyong robbery.
Pigkakarkulong nasa 20 mil pesos ang nalaylay kan kagibo na napag-araman na sarong aldaw na benta kan shop. Sa ngunyan, mantinidong at large ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.